Ah, you idiot!
Isang ina sa Florida tinago ang kanyang baby sa trunk ng kotse para hindi siya mabigyan ng traffic ticket. Gaya ng maraming tao, ang nineteen-year-old na si Breona Watkins na taga-Florida ay ayaw na magkaroon ng traffic ticket. Pero ang pinagkaiba niya sa ibang mga tao ay ginawa niya ang lahat para hindi siya mamultahan ng sixty dollars dahil wala siyang child car seat at hindi pa rin siya nagtagumpay. Napansin ng pulis si Watkins nang nakahinto ang kanyang kotse sa isang intersection. Pinuntahan siya ng pulis nang nakita nilang sira ang isa sa mga headlights ni Watkins. Nagpanic si Watkins at sinabihan niya ang isa niyang kamag-anak na itago sa trunk ng kotse ang kanyang five-month-old na baby, na sinunod naman ng kamag-anak ni Watkins. Pero nang kinausap na si Watkins ng mga pulis, hindi niya maitago ang kanyang pag-aalala na baka mahuli siya ng mga ito. Hindi rin nagtagal bago napaiyak ang baby mula sa loob ng trunk. Pagbukas sa trunk ay nabigla ang mga pulis dahil ang baby ay napaligiran ng mga delikadong kagamitan, gaya ng kinakalawang na gunting para sa hardin, kinakalawang na hanger, kinakalawang na pang-ayos ng gulong at isang walang laman na gas canister. Si Watkins ay naaresto at nakasuhan ng pitong krimen, kabilang narito ang child abuse. Ang kanyang bond ay nakaset sa seven thousand U S dollars. Ang baby ay inaasahang ibibigay sa great-grandmother ni Watkins na sinabing ang buong pangyayari ay isang malaking pagkakamali.